Walang nakikitang dahilan si Senate Minority Leader Aquilino ‘Koko’ Pimentel the third para bumaba ang moral ng mga sundalo kaugnay na rin sa magkakasunod na balasahan sa liderato ng Department of National Defense at ng Armed Forces of the Philippines. Ginawa ni Pimentel ang pahayag matapos na palitan si Lieutenant General Bartolome Bacarro ni General Andres Centino bilang A F P Chief of Staff na sinundan ng pagbibitiw naman ni D N D Officer in Charge Jose Faustino Junior na pinalitan naman ni Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity Secretary Carlito Galvez Junior bilang kalihim ng D N D. Paliwanag ni Pimentel na wala siyang nakikitang dahilan para magdulot ng pagbaba ng moral ng mga sundalo ang mga hakbang na ito. Iginiit ng mambabatas na madalas naman nangyayari ang mga balasahan sa pamumuno lalo na sa A F P na tinatawag ngang revolving door. Magkagayunman, umaasa si Pimentel na wala naman sanang seryosong dahilan ang mga nangyayaring development sa hukbong sandatahan at sa D N D. Nagbigay din ng reaksyon si dating Senador Panfilo ‘Ping’ Lacson sa usapin at aniya'y hindi naman ito sorpresang hakbang dahil ang balasahan ay nakasanayan naman na sa A F P. Pagtitiyak pa ng dating P N P chief na binubuo ang A F P ng mga professional officers na tapat sa bandila at sa konstitusyon at ito higit na kumpara sa kanilang mga individual na paniniwala at kagustuhan. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.